Ano po nararamdaman niyo?
Ano po, minsan parang maano sa ano, lagi may masakit sa ulo.
Pikit po, pikit.
Ano po ulit patanggal o sabay?
Sakit po. Wala po. Dito po, laman lupa, element. Sakit po.
Hindi po.
Anti po. Dito po. Kulam, barang, palipadaan. Masakit po.
Sakit po.
Sige po, pikit lang po ha. Pikit po. Puh! Semper bum carpactum isignum crosses lenemex roses bratos noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! <clears throat> Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh! O sige, mula ulo pababa. Aalisin mo na yun ha.
Ah!
Aalisin mo!
Oh! Ang sakit!
Matagal mo nang ginagambala to?
Ah!
Matagal na!
Ah! Sakit!
Matagal na!
Ah! Ayoko na!
O, titigilan mo na to!
Oh!
Titigilan mo na!
Oh!
Babae ka lalaki!
Hindi ko alam!
Alam, hindi mo alam!
Ah!
O, sige, alisin mo lahat yan ha!
Ah! Ah!
Kapit-bahay ka lang?
Ah! Hindi!
Kaibigan!
Hindi ko alam!
Kakilala ka lang!
Hindi ko alam!
O, bakit mo pala ginagambala to?
Hindi ko alam! Ah!
Sige, sige, mula ulo lahat yan, alisin mo!
Ah!
Titigilan mo na yan ha!
Oh!
Sige pa, sige pa, lahat, lahat! Sa ulo niya!
Ah! Ah!
Sino ka muna pala?
Hindi ko alam!
Paano hindi na mo alam?
Hindi ko alam!
Ginawa mo yan.
Ayoko na!
Po!
Ang sakit!
O, titigilan mo na pala.
Oh! Ayoko na!
O, kakilala ka pala, hindi.
Hindi ko alam!
Anong hindi?
Ayoko na! Ayoko na!
Sige pa, lahat yan, alisin mo lahat.
Ayoko na!
Babae ka, lalaki!
Hindi ko alam!
Anong di mo alam?
Ayoko na!
Po! Babae, lalaki!
Ayoko na! Hindi ko alam! Ayoko na! Ayoko na! Ang sakit!
O, titigilan mo na lang pala to.
Opo!
Sige, sige, mula ulo, mula ulo, mula ulo, pababa. Sige pa, sige pa.
Ilan po sila?
Isa lang. Lahat na. Lahat alisin mo ha.
Opo.
Ha? Oh, meron pa.
Wala na po.
Wala na. Gagaling na yan. Gagaling na yan.
Opo.
Malayo ka ba dito?
Hindi ko po alam.
Puh! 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 Yeah. Sakit po. Masakit po dito. Po, kulam, barang, palibadangan. Pikit lang po ha. Puh! Satara repo teto perotas, pisilara manarim, Jesus na ng Diyos. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum. Puh! O sige, mula ulo pa baba, dalawang kamay. <clears throat> Puh! Sige, lahat yan ha. Sige, mula ulo pa baba. Puh! Sige pa, sige pa, mula ulo pa. Puh! Sige pa, sige pa, lahat ha, lahat. Puh! Masakit pa po dito.
May pinapagawa kay Tita Ini.
Puh! Ayun po, masakit pa po. Dito pa, dito ka pa po. Yan. Ito po, inumin niyo po. Bili.